Sadya kinapa! Sadya kinapa niya si Juan eh!
Dalawa.
Sadya kinapa pag madulas!
Madel! Galing pare. Madel makuha.
Fifteen thousand.
Madel makuha from Ninong Sancho, Ninang Alice, Ate Emily, Ate Eder, Ate Nitz, Ate Janice, Zumba Group, mga kumare at kaibigan.
Ay, sure ball na yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, pahinga.
Yeah, sure ball na yan.
Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, dalawampo. Ako'y naiiyak na.
Ayan pa.
Sabi ko na ay, tatayo sa gitna. May pilinda pa! Wag makakasiguro! May pilinda pa! May
Madel makuha Reyes.
Hindi pa tapos.
Hindi ako nagtiwala.
Madel.
Ay, ang, ang ngiti ng Tia Pimi, talagang walang, walang
Ngayon mababarkas mo pantong.
May paanak ko na... Ari. Ate Imat, isang libo. Ate Melanie, isang libo. Umping Dilis, isang libo. Ate Mavic, three hundred. Lola Florcita, one hundred. Marivic, two hundred. Ate, Ate Jima, two hundred. Ate Annalyn, one hundred. Mang Ubed, five hundred. Ate Resina, one thousand. Lola Iber, dalawang libo. Kuya Ramil, isang libo. Kuya Nestor and Anna, five hundred. Ate Maridel, isang libo. Lola Shirley, five hundred. Ate Ronaldin Shernan, five hundred. Mang Edgar, one five. Mister and Missus Unyot na Piñas, five hundred. Merna Gardner, five hundred. Ria, four hundred. Inay Pimeng, two hundred. Ate Juby, one hundred. May nakablangkong, seven hundred sixty-one. Narihaba ako sa ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat,
Hinga, hinga, inom ng tubig.
Labing apat. five hundred, six, seven, eight, nine, ten.
Labing lima. Fifteen. Labing lima.
Mali ho talaga ang total ninyo din eh. Ulit, ulit, ulit ha. Dahil mali lang ang total. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Oh, six, seven, eight, nine, ten, fifteen. fifteen, two hundred sixty-one.
two hundred sixty-one.
two hundred sixty-one. Ang nakatotal ho ninyo din ay ano pala? Lola Bica two hundred, Ate Marie two hundred. Palakpakan niyo. Tita Prise, Ate Joanne. Tita Prise two hundred, Ate Joanne two hundred, Lulit, Ate Lulit, ah, Sibilia fifty. Madel Marin Ariha, Ariha
Kala ko pala no.
Hmm. Kaya pala sinipira.
one, two, three, four fifty. Palakpakan nyo. Ma'am Sharon, one thousand. Ate Marichu, five hundred. Ate Michelle,
Humingi ka doon kay Kapitan.
isang libo. Lola Line, one fifty. Unang sobre pala ang huya dito sa wallet na ito, galing kay Madel sa ating kandidata.